Magbabalik na ang mga pagdinig sa House of Representatives hinggil sa mahalagang mga issue ngayong araw. Una na nga ang pagtiyak sa ratifikasyon ng proposed 6.352 trillion na national budget sa 2025. Ayon kay House Majority Leader Manuel Jose Dalipe ng Zamboanga 2nd District, umaasa silang maipapasa ng Senado ang budget proposal sa mas mabilis na panahon bago ang Christmas break. Ayon kay Dalipe, magpapatuloy rin sa November 7 ang mga pagdinig ng Quadcom patungkol sa illegal na pogo, illegal drugs, money laundering at extrajudicial killings, kung saan inaasahan ang pagdalo ni former President Rodrigo Duterte. Kaugnay niyan, magpapatuloy rin ang pagsisiyasat ng Committee on Good Government and Public Accountability sa OVP hinggil sa issue ng confidential funds. Samantala, kasama sa mga pagtutuunan ng pansin ng Kamara ang pagpasa sa priority list ng Legislative Executive Development Advisory Council, kabilang na ang Budget Modernization Bill at National Defense Bill, pati na rin ang pag-amyenda sa Agrarian Reform Law at Foreign Investors Long-Term List.